Halos 30 taga-suporta ni Vice Presidente Sara Duterte ang humihiling sa Korte Suprema na pigilan ang impeachment trial ng pangalawang pangulo. Ilan sa naghain ng petisyon, sina dating LTFRB Chairman Martin Delgra at legal counsel ng nakadetineng Pastor Apollo Quiboloy na si Israelito Torreon. Ang respondents, ang Senado at Kamara. Kabilang sa panawagan ng mga petitioner, maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction para pigilan ang Senado na aktuhan ang umano'y depektibong Articles of Impeachment at ipawalang bisa ito.
If you will look at the impeachment complaint as filed in the Senate, there was even no proper verification. The Vice President was denied prior notice and hearing.
Kung tinama nila yung ginawa sa House, sang-ayon sa saligang batas, hindi kami magpa-file ng petition.
Para kay Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon na isa sa mga prosecutor, tila nasa panic mode na ang kampo ni Duterte. Apela naman ng mga mambabatas ng Makabayan Bloc, ibasura ang petisyon. Nanindigan ang mga kongresista na alinsunod sa batas ang Articles of Impeachment na ipinasa nila sa Senado. Noong Biyernes, hiniling ng abogadong si Catalino Generillo Jr. sa Korte Suprema na utusan ang Senado na magpulong bilang impeachment court at simulan ang paglilitis. Ayon sa Korte Suprema, tinuring nila ito bilang urgent case at na-require ang Senado na magbigay ng komento sa petisyon.
Impeachment is a nationwide concern that will be treated with urgency because of the gravity of the matter.
Nauna nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na sa Hulyo magsisimula ang paglilitis pagkatapos ng State of the Nation Address. Sumulat si Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Escudero na mandato ng Senado na aktuhan kaagad ang impeachment trial. Natanggap ng Senado ang Articles of Impeachment noong February 5. Parehong araw na hinain ito ng higit 200 kongresista. Ilan sa grounds ng reklamo, graft and corruption at betrayal of public trust. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.